Alright, let's go, let's go, KongKong MotoVlog. Tara na guys, samahan nyo guys sa aking pag-uwi. Ride safe, ride safe. Ay, butterfly. What's up, butterfly? Alright, alright. Uwi na natin guys, tapos na ating pagtatrabaho. Let's go. Let's go, let's go. Araw ng Sabado ngayon guys, kaya sure ko maluwag sana ang Commonwealth ngayon. Nice, nice. Ay, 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 pag-ibig. Nakahataw si KongKong MotoVlog, kala mo, may oras na hinahabol. Uwi na lang, dahan-dahan ka lang dyan. Chill ka lang. Sarap eh. <laughs> Sarap eh. Sabi ng anak ko, sarap eh. Di ba? Pag kumain ng masarap, sarap eh. Di ba? Mga paborito, sarap eh. O, sabihin ko rin, sarap eh. Di ba? Diba? Dito lang tayo nakakapag-relax sa pagmumotor, di ba? Pag uwi, pagod ka na nga sa trabaho, hindi ka pa marunong mag-relax. Enjoy mo rin yung biyahe. Huwag mong gawing stress yung trabaho. Diba? Woohoo! Enjoyin mo lang, KongKong MotoVlog. Oh. Ito ang Mindanao Avenue, guys. Diba? Dito ginagawa yung ano, yung subway. Okay. Yeah, boy. Coffee.
Woohoo! Ay! Woohoo! Ay, naka-go, sakto. Go, sakto. Diba? Sakto. Sakto pa. Ay, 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 gagi. Ay, biglang ano pumasok si sir. Pasukin mo, bakit mo pinasok yan, bossing? Pumasok si sir ko, tayo. Diba? Sarap bumiyahe pag ganito eh. Yung sakto lang. Diba? Lahat naka-go, walang stop. <laughs> Oh. Go na naman, di ba? Tapatan natin yung go ngayon dito sa may Mindanao sa Artery Congressional. Kita nyo, mag-stop na. Naka-go na ako. Yeah, ako. Ay, nako. Sasabihan pa, oh. Nako po. Nako po. So, pag-stop yan, biglang preno. Yan ang delikado. Okay, pasok. Biker pa tayo. Naka ano eh. Nakraba tayo eh. Woo, sarap naman yan. Yun. Kung mag-U-turn kayo ng Tandang Sora, guys, hindi mo pwedeng diretso na pagkakanan ka dyan. Kasi alanganin ka doon sa U-turn ng Tandang Sora. So, ang gagawin mo, meron dun sa ilalim, kaliwa. Diba? Kakaliwa ka dyan, tapos konting right side ka lang. Yung pangalawang likuan, dito, sa may Luzon, doon ka kakanan. Ituturo ko sa inyo. Pagkanan mo doon, lalo makikita mo ang ano, Pure Gold at McDonald's sa kanan. Pure Gold sa kaliwa, McDonald's sa kanan. Yung pagitan nun, merong ano yan, lagusan. Saka ano, ako, no, syempre. <laughs> Para makapag-duty ka ng maayos sa Tandang Sora. Ayan. Signal light na tayo guys, kaliwa.
Kaliwa tayo. Ituturo ko sa inyo. So, sa nakakaalam, ayan, yan ang ano, sa Commonwealth din yun, kaso alanganin ka lang dito. Ayan yung Commonwealth. So, pupunta ka sa kabila, di ba? Dito ka dadaan. So, sa nakakaalam, hindi nyo na kailangan to. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito, panoodin nyo ng video. Yan. Yun, yung kinana ito, kakanin din to. Kasi, papasok niya, mag-U-turn sa may Tandang Sora. Papuntang Fairview. Yan. Dito ka ngayon papasok. Yan. Okay. Maliwa siya. Ayan. Dito mag-U-turn. Yan. Yan yung goal lang. Puregold. Yan. Ito yung mga motor. Oh. Yan. Yung kaliwa, yan. Yung sa motor na click na yan. Pa-parking yan. So, ito tayo. Yan. So, mag-U-turn tayo pati ng Tandang Sora. Dito tayo, di ba? Para hindi tayo alanganin doon. Sinasabunutan mo, kuya. Oh, alanganin si kuya. Alanganin si kuya. Alanganin. Yuhuu! Ingat! Di ba? Ganon ka-safe doon. Kung hindi, doon ka lalabas, oh, pag doon ka kumanan. Tapos papasok ka rito. Swerving ang ano sa'yo, huli sa'yo ng ano dyan, enforcer. Oh, walang bantay ngayon, Sabado ah. So, may nagbabantay dyan. Dahan-dahan lang. <laughs> Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. <laughs> Ay, chill lang, chill lang. Grabe to. Grabe Raptor, oh. Sungit. <laughs> Ang sungit ng Raptor. Ayos yun. Sungit. Ay, lumigo na dun, oh. Ang sungit, eh, no? Laki, eh. <laughs> Ang busina sa maliit na sasakyan, eh. Siga, eh, no? Hindi naman nakahasal, hindi naman nagmamadali. Nauna siya sa harapan. Di ba? Kailangan mo siya. Pero, di ba? Hindi mo na businahan, di ba? Mabagal sa harapan mo, overtake ka. Huwag mo na kailangan businahan. Oh, yung motor, oh, bilis, di ba? Nakita niyo yan? Yung ganun banat. Ah, handa lang, sabi ko, eh. Okay, mangga na tayo sa pinaka-traffic na lugar.
<laughs> Ayos yan. Ayun, oh, dikit-dikit na naman. Kasi alam bakit ano nagproblema dito? Kaya nagbabagal dito. Dahil sa mga vendor na nasa ilalim ng overpass dito. Papakita ko sa inyo. Bulag-bulagan ang mga ano dito eh. Ang mga enforcer, ang mga basta mga ano, officer dyan na namamahala dito. Pakita ko sa inyo ha, kung bakit nagbabagal dito. Yan ang dahilan. Pakita sa inyo. Sana pag nag-operate na tong ano, wala na sila dyan. Sana. Antayin nyo lang. Siyempre, sa kaliwa, as usual yan. Nakatambak pa dyan yung mga gamit nila, pero nakagilid naman na maayos. Ayan o. Diba? Yan o. So wala na. Mukhang na ako ah. Ayun, di pa. Maabutan. Sana makita niyo yung video. Makita niyo ano itsura yan. Oh. Nagbabagal dito, di ba? Ayan o. Yun o. Nakita niyo na? Ayan o. Oh, yun o. Official o. Oh. Naka-blue. Tingnan niyo naman yung ano dyan o. Oh. Construction na nga doon. Narapan ng ano. Ayan. Ayan ang dahilan. Yan po ang dahilan. Nagiging daanan. At the same time, nandun yung mga vendor. Yun, dyan, okay pa dyan. Pero banda ron, medyo tagilid dyan eh. Sana hanapan ng ano, paraan ng ano, government dyan. <laughs> I-align. Lagyan ng kanya-kanyang stall. Hindi nasa kalsada, oh. Sayang, oh. Sayang yung gamit sa loob. Dapat nasa loob sila ng ano, hindi sa kalsada eh. Bakit gano'n? Dapat yung mga customer ang pupunta sa'yo sa loob. Hindi yung ilalapit mo talaga sa customer, ihaharang mo sa ano, bangketa. Well, wrong. Hindi yan delikado. Nakakatakot yun. Grabe sila magbusina, no? Mahaba, no? Gigil yan. <laughs> Gigil yan. Gigil yan. Ang busina eh. Mahaba talaga eh. Oh, madali talaga si Kuya, oh. Oh. Talagang e-trike ba yan? E-bike. Oh. Madali talaga siya. Gusto mauna sa finish line. <laughs> Grabe, tagtag, eh, no? Hello, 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 hello. Okay, dito na tayo sa ano, sa ating lungga. Oh, diretso mo na, kuya. Yun. Nakapasok na tayo sa magandang place. <laughs> Dito sa Commonwealth, ang aming barangay. <laughs> Hoy, umarang, oh, bossing. Bossing. Oh, diba? Ang daming tao dito sa lugar na. <laughs> Saan talaga eh, no? Paghapon, naglalabasan, mga namamalengke sa pano. Palengke. Flat! Flat! Flat!
Alright. Ayan driver ko na 490. Iba yung binabiyahe niya ngayon. Dahan-dahan, sikap at mabait na driver. Magaling mag-ayos ng motor, mag-maintenance, di ba? Very good. Ayo, biyahe pala ang motor namin ngayon. Alternate kasi biyahe dito guys eh. Ayun, yung asawa niya may dala ng motor ko. Umaga gumagarahe yun. Minsan nauna pa akong ano, dumarating. Pero mga 50 minutes, 30 minutes, nandyan na yun. Kaya kakaliwa tayo guys. Sundan na natin yan, siyempre. Kakaliwa yun eh. Ba't hindi pa ako lobat ah, himala ah. Parang wala. Basketball guys, basketball. Okay, dito tayo guys. Tapusin ko na ang vlog na to guys. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Yun, durog. Ano? Durog. Durog. <laughs> Durog talaga siya oh. Durog yung mangga guys. Dahil mangga rito nalaglag eh. Sayang lang. Oy! Gagi ka! Raulo ka talaga no? Ah, ginulat ako. Baliw talaga eh no? Hindi lang kita asawa eh. <laughs> Bobombahan kita dyan eh. Hayop. Woo! Hindi lang kita asawa.